Maayong aga sa aton tanan. Mag-Ilonggo lang ko bala anay kay para mabal-an nyo gid kung ano gid ang akon nga uh, inistoryahan. Kung ano ang tono sa mga Ilonggo. Ti ari ko di subong, ako lang isa. Kay ang akon mga kaupod wala pa. Ti ako lang anay mag-isahanon eh. Bahala na kung ako lang isa ya kay kaya ko man eh. <laughs> Di ba? Ti hindi na kamo magkabalaka ah, kay ari man ko di. Way ko, bisan way ko upod. Pero gahimulat ko nga maka ano man, maka exercise, bisan maglakat-lakat lang, walking-walking lang bala. No? Te, sa mga Ilongga da. Gwa na kamo. <laughs> Ba?